So, dito ako ngayon sa Tubod Lanao, mga fitness. Oh, jogging tayo kasi nagkataon na wala tayo sa gitna. Dito tayo sa Tubod Lanao, nakadaong. No? Jogging tayo, jogging. Yung mga kasamahan, nagkarga ng tubig. Kaya tayo lang. Uh, masaya tayo mga fitness na naging bahagi tayo sa pagbuo ng C C L E X o yung Cebu Cordova Link Express na tinatayong mahabang tulay doon sa Cebu. So naging kasama tayo doon mga fitness, at ganun din sa Manila Bay Rehabilitation. Uh, ngayon masaya naman tayo mga fitness na tayo ay naging bahagi sa paggawa rin ng pinakamahabang tulay dito sa Mindanao. Ayan, ito yun sa may Panguil Bay na inaasahang uh, magdagdag lago ng ekonomiya sa Mindanao sa ngalan ng kalakalan at sa ngalan ng transportasyon dito sa lugar. Yung kabilang dulo na yon, yun ay Tangub, Misamis, at dito sa kabilang dulo naman ay Tubod Lanao. Ayan. Hello mga fitness. Pag-uusapan natin ngayon yung pinakamahabang tulay ng Mindanao na kung saan ay kasalukuyang itinatayo sa may Panguil Bay na magdudugtong mula Tangub, Misamis, at ito ay idudugtong sa may Tubod Lanao, no? Na inaasahang magdagdag kaginhawaan sa parte ng Mindanao, lalong-lalo na sa ekonomiya. So ito na yon mga fitness. Yan. Ito yung kalsada na pinaka ay ka nga take off ng tulay. Yan. Doon sa may likuran, nandun yung Gaisano ng Tubod, Tubod Lanao. At siyempre, yung sinasabi nating tulay, yun naman. Yan. Ginagawa. So sa ngayon, ito ay uh, ginagawang jogging-joggingan ng mga taga rito. Pati na rin tayo, uh, nagja-jogging-jogging rin dito. Yan ang, dyan sa likuran natin, nandyan yung Tubod Gaisano. Ah, Gaisano Tubod, baliktad. Oh. So ito yun. Yan. Tapos yung tulay nandyan.
Kaya kung gusto nyo ng update tungkol sa itinatayong tulay, dahil isa tayo sa nandun, ang trabaho natin doon ay paghatid ng mga halong simento doon sa gitna ng Panguil Bay, no? Sa mga poste. At pag wala namang buhos, uh, paghatid naman ng mga supply ng tubig na gagamitin doon ng mga tao na nagtatrabaho doon sa barge, uh, gumagawa ng mga poste ng tulay. At yung ibang tubig naman ay binubuhos doon sa mga uh, pinapatigas na mga buhos, no? Dinidiligan. Yan. So subscribe lang kayo sa channel ni Joemarino Muscle kung gusto nyo ng uh, unti-unting update sa ginagawang tulay dito sa may uh, Panguil Bay, Misamis, Lanao Bridge Project, no? Medyo matagal-tagal pa ako rito, mga ilang buwan pa siguro, no? At dadalhin ko kayo mga fitness sa mapa. So ito yung mapa ng Mindanao para makita nyo kung saan talaga itinayo yung kasalukuyang itinatayo na pinakamahabang tulay ng Mindanao. So ito yung mapa ng Mindanao. Ito yung Marawi, ayan, uh, Lake Lanao. Uh, oh, ayan, ito yung Davao, ayan, Davao. Ayan, Zamboanga. Ayan, kita natin may Pagadian. Ayan. At dito, ito yung Cagayan de Oro. Ayan, ito yung uh, nasa tapat ng Bohol. Ayan, may biyahe yan pa Jagna Bohol, yung Cagayan de Oro. Ayan, may biyahe yan papunta dyan sa may Bohol na yan. Ayan. Ayan. So mula Cagayan, ayan, makita natin Iligan City. Ayan, Lanao na itong Iligan City. So ngayon, ito yung uh, Panguil Bay. So nandito yung project, ayan. Ito yung Tubod Lanao. Tawid yan papuntang Tangub. Yan, Tangub. Yan, dyan mismo yung tulay. Uh, nasa three point seven yata. Ayan, Pagadian. Dito sa may baba ng konti. Ayan. O, ito Lanao kasi itong lugar na ito. At dito naman, uh, Misamis. Yan, ito yung Oroquieta, papuntang Dapitan na, Dipolog, yan, uh, Northern Zamboanga na yan dyan. Uh, Zamboanga del Norte na yung lugar na yan. So dito yan, dito. Ito yung lugar na ito. Yan. Diyan banda yung tulay na itinatayo. So ayan, kita nyo yung mapa ng Mindanao. Ayan, dito sa may luok-luok, mahabang luok-luok kasi ito, itong Panguil Bay. Dito, ah, Uh, dito sa may Tangub at tawid dito sa may Tubod Lanao. So ayan mga fitness, yung pinakamapa. Tayo mga mangingisda. Water birds.